PH joins ASEAN Green Pact. Isang kwento ng pag-asa at pananagutan. Sa gitna ng mainit na araw sa Jakarta, pumirma ang mga leader ng ASEAN ng isang makasaysayang kasunduan, ang ASEAN Green Pact. Isa rito ang Pilipinas na nangakong palalakasin ang paggamit ng renewable energy at paghahanda laban sa mga sakuna. "Panahon na para mamuno tayo sa pagbabago," sabi ng kinatawan ng Pilipinas habang pinipirmahan ang kasunduan. Sa kanyang likod, nakataas ang bandila ng bansa, simbolo ng pag-asa sa mas berdeng kinabukasan. Sa ilalim ng Green Pact, layunin ng Pilipinas na palawakin ang paggamit ng solar at wind energy, bawasan ang polusyon, at gawing mas matatag ang mga komunidad sa harap ng mga kalamidad tulad ng bagyo at lindol. Sa Nueva Ecija, masayang nagkwento si Mang Lando, isang magsasakang kalahok sa solar-powered irrigation project. "Dati, hirap kaming magpatubig, pero ngayon kahit walang kuryente, tuloy ang ani. Para bang sumisikat ulit ang pag-asa." Samantala sa Leyte, nagtuturo si Teacher Rowena sa mga estudyante tungkol sa pagtatanim ng puno at pag-recycle. Ang Green Pact ay hindi lang para sa gobyerno. Tayo rin, bawat isa, may papel sa pagbabagong ito. Habang lumulubog ang araw, sinasabing ito raw ang simula ng isang bagong yugto para sa ASEAN at sa Pilipinas, kung saan ang pag-unlad ay hindi na kaaway ng kalikasan, kundi katuwang sa paghilom ng mundo. Ang tunay na progreso ay kapag ang kalikasan ay kasama sa pag-asenso.